Hello mga kamangyan, magandang araw sa inyong lahat. So for today's video guys, magbibideo ngayon tayo ulit ng namumukot. So ngayon guys, is episode three na tayo. Sana po ay palagi nyo pong subaybayan itong ating video ng pangingisda. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga lagi dyang nanonood. So ayan nga po pala guys, di na natin pinatagal, binidyohan na po natin yung umaarya ng pukot dito sa aming lugar sa bahay ng Agkawayan, Looc Occidental Mindoro. So hello dyan sa mga taga-Agkawayan dyan na nakakanood ditong ating mga video. So ayan, dito nga po pala yan guys sa Kanluran dito sa Mindoro. Makikita nyo nga po pala dyan guys, itong naghihila ng pukot. So meron dito sa kabilang side na naghihila din. Dito sa kabilang side meron din guys. Kasi ang pukot na yan is napakabigat din talaga. Pero pag nakahuli yan, talaga namang tonay-tonelada kapag sinuwerte yan guys. Makikita nyo dyan guys, napakaganda din ng view kapag umaga dito sa aming lugar. Talaga namang makikita mo yung sunrise na napakaganda. Saka napakapatag din ng dagat at napaka-presko ng hangin dyan guys. Talagang matutuwa ka kapag tumambay dyan. Lalo na kapag tatakbo-takbo ka lang dyan at magre-relax-relax. Talagang mare-relax ka dyan. Balik na nga po pala tayo dito guys sa ating pamumukot. Dito guys, sa itong pamumukot na ito is maaga silang umaarya para makatsyempo sila ng mga pusit na malalaki. Kasi dito sa amin guys, kapag umagang umaga tapos magaganda yung panahon, talagang makakatsyempo ka ng mga pusit talaga dito guys. Tapos marami pang nahuhuling dilis kapag umaga saka mga talakitok. Kaya ngayong umaga sila umarya guys, makikita nyo naman dyan, medyo malapit na nga po pala yung dulo ng lambat. Yung supot nga po pala niyan is napalak, napakalaki. Talagang dyan naiipon yung mga isda para hindi na mahirapang tanggalin sa mga mata ng lambat. Pero minsan kapag sobrang daming huli talaga, hindi maiiwasan, halos lahat ng lambat may laman, lalo na kapag mga manamsi at lulusog yung mahuhuli na isda. Sigurado nga aabutin ng hapon kapag ganun ng huli. So ayan, makikita niyo naman guys yung dalawang tao dun nasa may tubig. Nagpapalapat nga po pala yon ng lambat sa ilalim para hindi po makalusot yung mga isdang malalaki kapag kaganyan. So ayan, makikita naman guys, papalapit na ng papalapit yung supot na tinatawag dito sa pukot. Ito yung supot na ito, ito yung nasa gitna na kung saan dito naiipon lahat ng mga mahuhuling isda na iba't ibang klase. May maliliit, may malalaki, talagang walang kawala dito kapag pumasok yan yan guys. At ayan, nadala na nga po pala nila yung lambat sa tabi. So makikita nyo yan guys, ihihilahin na nila yan at pupunta dun sa supot. Titignan nila kung may laman yung supot na kanilang inarya. So ayan, makikita nyo naman, pinapagpag na nila yan dyan guys para maipon lahat ng laman dun sa pinakadulo. At yung iba naman naglilinis na yan at tinatanggal yung mga maliliit na isda. Kailangan tanggalin yung mga maliliit na isda dyan sa lambat kasi para hindi mabulok. Lalo na yung mga bato-bato na nakasama dyan sa lambat kasi pwedeng mag-cause ng sira. At ayan na nga guys, ayan na nga po pala yung huli nila. Makikita nyo naman guys, nagtat nagtatalunan at nagpupusagan yung mga katsawang dyan. Ayan nga po pala guys, yung mga huli nilang isda dyan guys. Makikita nyo yan kapag binuksan yung supot na yan.
Maliit doon. Ay, mutmuta no? Ay, kasi maliit eh.
Wala kasi abay.
Ah, nakakatinik yan eh.
Hindi, buksin, buksin. Buksin, hindi mo mabuksan. Pakaw. Ito ang supot. Tawar. Patay na sa maran.
Wala. Sumama lang si Hindi kaya nawala ng hu- kwan, huli.
Wala maganda eh. May patigisan eh.
Wala pa yung tinta eh. Kain, kain.
Ay, hindi.
Kain, kain.
Kain. Kain na naman si Bal.
Busit lang, busit.
Butbutan.
Ay, laki ng butbutan.
Oh, babae, babaon.
Oy, busit.
Babae na, babae.
Yun ang mahirap yan, ganyan matino.
Baon.
Landay. Oh, lagi tayo pala busit ha. Ari lalanday.
Mhm. Masakit yan, oh.
Pang-ihaw.
Sarapan eh. Pa isa, Iler.
Pusit, oh.
Landay dyan, walang dyan.
Iler.
Landay. Ha?
Pa isa.
Landay nga eh.
Butan.
Pusit, oh.
Puputang ina, purong pusit pala eh.
Pusit yan.
Pusit.
Ano ka pare yan? At kumakain ng plastic pare, dami yung mga landay oh.
Siya nga eh.
Wala mapapare ko, wala talaga mga kukuha niya.
Wala.
Ayun. Ha? Kaya nga eh, isa-isang nakita, walang lalagyan eh.